Ayan guys, napakalaking tilapia guys oh. Ayan guys oh. Ayun, baliktad guys. Baliktad po siya guys. Ayan po oh. Ayan po. Ang laki guys oh. Ayan guys oh. Lapad guys. Bumaliktad po siya guys. Wow. Baka mabunot na naman to guys. Kasi hindi gano'n nakabara guys oh. Oh. Laki guys. Sandali guys. Dublihan po natin. Dali, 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 dali. Hintayin mo ko. Panayan mo ko. Panayan mo ko na. Huwag ka nang gagalaw. Gumagalaw siya sa ilalim guys. Hintayin mo muna ako. Wait, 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 wait. Hindi po gano'n nakabara guys. Halimaw na tilapia guys. Nadali natin oh. Wow, shout out po Sir Dennis de Pasupil. Ayan po, nakadali naman tayong halimaw. Ayan po oh, laki oh guys oh. Oh, ang laki guys. Ayan po, nandiyan po siya oh, sa lalim. Uy, ito, ito. Wow. Ayan po. Ayun. Ayun, dinublihan ko po guys. Para makabunot guys. Po, bali dalawang tali na yan. Tali ni Joel Punay, saka tali ni Sir Dennis de Pasupil. Uy, ang laki, ang bigat guys. Uy, 2 kilo yata to guys. Grabe. Uy, ano ba namang isda to? Grabe guys, oh. Wow, ano ba naman to guys, oh. Ano ba naman tilapia na ito guys? Grabe. Uy, salamat, salamat, salamat Lord. Ay, nakadali tayong tilapia guys. Salamat. Salamat sa iyo Lord. Grabe naman to. Nakakalulang isda to guys. Tingnan nyo guys oh. Uy, tingnan nyo po oh. Oh. Grabe naman to guys. Oops, grabe. Napakalaki naman ito. Oh. Ano bang klaseng isda to? Malaki pa sa hollow block guys oh. Oops, nalagyan yata ng dumi yung kaya natin. Camera, lumabo guys. Dali. Yan. Pinupsikan pala ng isdang ito. Guys, oh, tingnan nyo. Napakalaki guys. Tingnan nyo po ang bala, hindi po gaano bumara oh. Yan. Salamat po Sir Dennis. Yan. Nakahuli yung tali mo na naman. Pambato talaga yung tali mo. Salamat idol. Pambato talaga yung binigay mong braided.
Di, matibay po siya. Napakatibay niya, guys. Ayan po, may binamano na tayo, guys. Ay, hindi pala, yung tuman pala yung nagbinamano kanina. Ang laking tuman. Pero dito po, nagbinamano tayo sa lugar na ito. Yan. Napakalaki, oh. Uy, grabe naman. Parang planggana tong isdang ito.
Oh my God!
Ayan pa, isa pa. Wow! Uy, reserba, reserba, reserba. Mayroon pa ako nakikitang plapla na malaki, guys. Uy, uy, oh, mayroon pa nakita kong malaking plapla, guys. Ito, kulang tayo. Hindi ko agad nalagyan ng bala yung karga natin. Napakalaki ng plapla. Halimaw yun, ah. Ano ba yun? Saan ka na? Gumalaw po kasi tayo, kaya gumalaw din siya. Ay, sayang yun. Napakalaki nun. Halos kasing laki rin nito, guys. Ano ba yun? I-ready lang natin ito, guys. Pag may nakita tayo, katulad tayo na nagpakita, ayun, ayun, ayun. May nagpakita ulit doon, guys. Tirahin na natin yun, guys. Ayun. Ito siya, oh. Ayun, oh. Ayun, ayun. Oh. Ano, tinamaan to? Oh, tinamaan yata, guys. Ayun, lumapit sa atin, guys, oh. Ang laki na naman ito, guys. Uy. Uy, ang lakas, guys. Kailangan din ng suporta to. Ang laki. Uy. Saan ba yung mga reserba, mga reserba ko, nasaan? Reserba, reserba. Kailangan kita. Kailangan kita, reserba, reserba. Yan. Yan, kailangan ko yung reserba. Di po, ang laki po ng nadali natin, tilapia, guys. Saan na ba yun? Uy, ang laki ng tuman, grabe. Uy, nakalula naman yung tuman na yun, napakalaki. Uy. Wala tayo kasing kasama, guys, eh. Kaya ito, kailangan magtiyaga. Medyo may kahirapan. Matagal po tayo. Uy. Saan na ba yun? Suportahan lang natin to, guys. Ayan, laki, oh. Napakalaki niya rin. Ayan, guys, oh. Diyan po siya sa lalim. Ayan, lagi may suporta tayo. Dali. Para makita natin. Yan, yan, yan. Angat, angat, angat. Ayan. Ayun. Yan po, sinuportahan natin, guys. Yan. Uy, hindi tumama yung isang tali. Ano ba naman itong tali nito? Hindi pa nakisama.
Dali. Suportahan ulit natin, guys. Baka makawala. Sayang naman pag makawala. Lalaki yan mga tilapia, mga higante. Hindi. Bulbul na yung tali natin. Ano naman to? Reserba, reserba. May reserba pa ba ako dito? Parang wala akong reserba. Wala akong reserba, guys. Yan, tanggal po yung pagkabuhol niya. Yan. Tirahin natin muna to. Salamat, salamat, Lord. Salamat po sa biyaya na ito. Maglalakihan po yung mga tilapia. Mga halimaw, guys. Oh. Yan. Yan. Saan ka na? Saan ka na? Uy, labas. Tatago-tago ka pa, naiyak-iyak ka pa. Yung ulo niya, oh. Ayun. Tinamaan yata. Tinamaan yung ulo niya, guys. Umaray siya eh. Yan, guys, oh. Yan po. Dalawa na po siyang bala. Uy, ang laki niya, guys. Uy, napakalaki. Whew. Wow. Wow, uy, naputol po yung isang tali, guys. Yung sinasabi ko eh. Putol yung isang tali. Uy, putol po yung isang tali, guys. Ayan po siya, oh. Kunin na po natin dito. Para makuha na natin. Ayan, guys, tingnan nyo, guys, oh. Napakalaki, guys, oh. Wow. Uy, halimaw. Uy, <laughs> dalawa na, guys. Dalawa na pong halimaw. Magkaparehas pong laki. Oh. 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 Tingnan nyo, guys. Oh. Oh, laki. Oh, laki. Oh, laki talaga ng mga huli ko. Uy. Uy. Saan yung pliers natin? Hirap na hirap tayong kumuha. Ito pong inispatan natin, private na kuwan po to. Sinama lang tayo, guys. Kaya, yung mga gusto mag-PM dyan, wag muna kayo mag-PM. Private po yung spot natin.
Sana
Abandonado po. Yan, ang lalaki, guys. Grabe.
Yan, punit na po yung isa. Doon ka muna. Ito na naman isa. Ito ka na, ito na isa na naman. Ay, yan, nabunot na rin.
Few moments later.
Dalag to. Yan, dalag yan, no. Sana tinamaan ka. Uy, tinamaan, guys. Tinamaan po yung dalag, guys. Ayan. Tali natin dalag. Yan. Hindi naman yata kalaki yan to. Medyo hindi mabigat tumila. Uy, dalag nga, guys. Dalag po yung nadali natin, guys. Mangilo na rin. Ayan. Mahilig sa sabitan ka, ha. Mahilig sa sabitan. Yan po. Oh guys, dalag na huli natin, guys. Oh. Oh, magandang umaga po sa lahat ng mga nanonood ng vlog na ito. Good morning, mga friends. Good morning, mga viewers po sa YouTube. Yan. Yan po, nakahuli na po tayong dalag na naman, guys. Nakatatlo na po tayo dito. Yan. Kanina tuman na nadali natin kanina maga. Yung pinamigay na natin po. Yan, dalag, guys. Tingnan nyo, guys, dito po natin nilalagay yung mga nahuli natin. Ayan po. Yan, may yelo po siya. Yan, dyan ka lang ha. Guys, dalag to. Yan kang titirahin ko dito. Dalag o tilapia? Tilapia na lang, guys. Ayan, ayan, patay oh. Guys, bumaligtad po yung tilapia. Namili po ako sa tatlo. Tilapia ba o dalag? Dalawa pong tilapia. Ito po, tinamaan po natin yung medyo malaki oh. Yung pong malaking dalag, di po natin natira. Kasi po tinira po natin yung tilapia. Oh, uy, ang laki. Uy, ang laki, ang taba. Uy. Salamat sa biyaya, Lord. Uy. Hindi po oras ng dalag. Napakalaki rin po ng dalag. Siguro po mga 2.5 kilo yun. Pero po tilapia po yung pinili natin. Yan guys, oh. Dalawa po silang ganito, guys. Magkatabi. Tapos yung isang dalag magkatabi rin. Ay tatabi na rin yung mahalos tumabi na siya ng dalag. Kaya pinapili po ako sa dalawa kung alin titirahin ko. Ito po, pinili po natin yung tilapia. Yung dalag kasi hindi man tayo kumakain ng dalag. Kaya ito po tilapia ang pinili ko, guys. Yan, salamat, salamat Lord. Salamat sa biyayang ito.
Dalag na naman guys, nadali natin guys. Sakto pong lulutang sa harapan natin eh. Dalag na naman nadali natin oh. Dalag yan. Dalag, dalag. Guys, dalag po nadali natin. Guys, oh. Dalag, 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 dalag. Dalag, dalag, dalag. Ay, ano ba yan gumagalaw? Ano ba yan? Nakita kong dalawang malalakas na kalabog. Dalag, dalag.